Yung time na masaya kayo, nakasama nyo sila, di ba? Yung mga comfort food na pinagsasaluhan ninyo. Kainin mo! Subo mo! Nga nga! Lalalalalalala. Huwag ganon. Katatakutan ba to? Hindi, hindi, hindi po horror episode to. Ano, araw-araw tayo di steak? Ano to? Di ba? Steak? Ano ka? So, hello, hello! Welcome to our vlog! Mapag-usapan lang natin. Iba sa atin dyan, sa mga manonood natin ngayon. Wala na tayong nanay, wala na tayong tatay kagaya namin. Ulilang lubos na kami. Ano yung mga niluluto nila na namimiss ninyo? Or pag namimiss nyo sila, ano yung niluluto ninyo para ma-feel nyo yung parang andyan lang sila. Diba? Katatakutan ba to? Hindi, hindi, hindi po horror episode to. Hindi, hindi po horror episode. Ito yung ano, yung pag-alala, di ba? Yung time na masaya kayo, nakasama nyo sila, di ba? Yung mga parents natin, yung mga comfort food na pinagsasaluhan ninyo, ganon. Ako, pag namimiss ko ang nanay ko, niluluto ko tong ginisang mais or swam kung tawagin. No? Ginisang mais sa tinapa or yung iba ginagamit ay hipon, di ba? Pag yung tatay ko naman ang namimiss ko yung mga luto niya, niluluto ko naman is kalyos. Sobrang paborito ni Podrex yung kalyos. Kasi dugong Ilonggo kasi yan eh. So, alam niyo naman, no? Kaya ngayon, namiss ko si mother at saka medyo maulan lately. Kailangan natin magluto ng pasabaw. Kaya, dahil namimiss ko siya at namimiss ko yung ganitong mga lutuin niya, luto tayo ng ginisang mais. Okay, ito po ang mga ingredients natin. Siyempre, ito ang bida, ang ating mais. Mas maganda daw gamitin itong puti kasi mainam daw to sa mga may diabetes. Itong ano, hindi, kumbaga walang, hindi kasi siya matamis, di ba? We have the white corn. Tapos, meron tayong tinapa or pwede kayong gumamit ng hipon or yung hibe. Yan. Tapos, kamatis, bawang, sibuyas, patis to taste, at syempre, ang ating dahon ng sili. Pwede rin siyang dahon ng ampalaya. So now, ito, inihiwa-hiwa na natin yung ating mais, ganyan. Yan, hiwa-hiwa da mais. Oo, ganyan. Yan. Tapos niyan, di ito na lang, ano? Ito na. Ang tawag dito ay yung busal. Busal ang tawag dito. Yung busal nito, ibababad po natin dito sa tubig.
Bababad natin yan kasi yan ang gagawin nating pangsabaw. Habang nakababad siya dyan para lalabas pa yung flavor. So now, eto na tayo sa ating cooking procedure. Magigisa-gisa. Madali lang po, napakasimple lang nito. Magigisa-gisa lang po natin yan. Simpleng bagay, simpleng lutuin, pero syempre, yung memories ng pagkain, yun yun eh, yung importante, di ba? Yung, oh, I miss my mom, na-miss ko papa ko, na-miss ganyan, ganyan. Yeah, so halika na, magluto tayo. Okay? Napakasimple lang lutuin ito, gisa-gisa lang tayo ng gisa-gisa, gisa-gisa, ganyan. Okay, unahin natin muna ang ating cooking oil. Shoot. Yan. Ating cooking oil muna. Cooking oil muna tayo. Yan. So, gisa-gisa tayo. Garlic. The garlic. Gisa, gisa, gisa. Yan. Kaya ako, namimiss ko naman din syempre tatay ko, no? Pero mahirap siyang mamiss kasi ang mahal ang mga niluluto niya. <laughs> Kalyo, tsaka matrabaho. <laughs> Pero, masarap. Ang tatay ko po ay chef si Papa dati. Nabubuhay pa yan. Tapos, nagtrabaho po yan sa, nung araw, yung Antipolo Hotel. Nung buhay pa yung Antipolo Hotel, nagtrabaho po siya doon ng assistant chef, kemi-kemi, parang ganon. Si Podres. Tapos, ngayon, naglagay na tayo ng tinapa. Marami magtatanong, ba't hindi niya inilagay muna yung kamatis? Kasi, nakalimutan ko. Hindi. <laughs> Hindi po. Gusto ko kasi lutong-luto yung tinapa. Ganon. Gusto ko yung nasasangkot siya yung tinapa. Tapos, tsaka mo ilalagay yung kamatis. Tsaka mo i-ano yung kamatis doon, isasangkot siya mong ganon para kapit na kapit yung mga lasa at lalabas lahat ng mga flavor. Oo. Pag magigisa tayo, yaman din lang nagisa na tayo, huwag nating mamadaliin. Yung hagis, hayaan nating masangkot siya, ika nga, di ba? Para mas lalong magsama-sama yung mga lasa nila doon, masarap. Kasi pag minamadali natin, di ba? Lalong-lalo na ang kamatis, masarap talaga yung kamatis sa pagigisa, talagang lutong-luto siya. Yan. Pero yung bawang, huwag niyo masyadong ano yun kasi papait, di ba? So yan, hayaan muna natin siya dyan, maluto yung ating tinapa. Tapos ilalagay naman natin ngayon ang ating kamatis. Kamatis. Yan. Halo, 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 halo.
Pwede nating lakasan na. Pag nailagay na natin yung kamatis, ihalo muna natin ng konti, ng very, very light. Yan, tapos takpan muna natin. Hayaan na natin munang lumabas yung katas ng kamatis doon. Okay? Yan. Dahil nga lately nag-uulan, kailangan naman natin yung mga sabaw, hindi ba? Sarap. So, comfort food. Si Malia, mahilig din sa sabaw kasi yan. So, pero bihirang-bihira yan yung mga, ano, yung mga bulalo. Ayaw niya, hindi siya masyado sa ganyan. Ewan ko sa batang yan. Ano siya eh, tisay, no? 80% yung pagka-Amerikana, pero yung kanyang pagkain at yung puso niya, Pinay na Pinay. 100% Pinay. Diba? Yung natutunan niyang kainin, gusto niya nagkakamay din. Siguro paano, nga daw, kung sino daw lagi mong kasabay kumain, yun yung naa-adapt niya. Diba? Kasi ako, si mama ko kasi, mahilig si mama sa nakakamay din, nakaano, ayaw ni mama ng mga masarsa. Kaya hindi ako mahilig sa mga masarsang pagkain. Mas gusto ko yung mga ganito, yung mga simple lang na ulam, mga hagis-hagis lang dyan na pakulo, mga lutong Bisaya, ika nga. Yan. Tapos si Malia kasi ako din, ganun nung na-adapt ko sa nanay ko. Kaya si Malia, ako din na nagpapakain dyan. Yun yung na-adapt niya naman sa akin din. Bilang, buti na lang, di ba? Kaya marami natutuwa sa kanya kasi kahit anong basta, feeling ko nga sa yung batang yan, dati niyang ano, past life yan, ano, caterpillar. Kasi pag nakakita ng green, <laughs> ganun, kain. Buti na lang, di ba? Kaya thankful ako na hindi ako hirap sa kanya magpakain ng gulay. Di ba? Buti lang hindi maselan. So now, eto, lumalabas na yung ating katas ng ating kamatis. Yan, no? Lumabas na yung katas ng kamatis. Yan. Lutong-luto na rin yung ating tinapa. No? Eto na ang mangyayari. Napuna ninyo, di ba binabad natin yung pinaggadgara ng ating mais or yung busal. Yan, busal na mais. Yan ang ipang sasabaw natin. Ganyan, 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 ganyan. That's it. Tapos, halo ng very, very light, halo ng very, very light, halo ng very, very light. And then, takpan muna natin, hintayin natin kumulo. Pag kumulo, ilalagay naman natin yung ating mais. Okay, yan. Marami kami mga viewers na mga nasa abroad. Meron kami mga viewers from California, US of A. Meron kami sa Europe. Meron kami mga... Baka, paano yan? Wala kaming tinapa dito. Ganyan, ganyan. Pwede kayong gumamit ng hipon. Yan, pwede kayong gumamit ng hipon. Bongga na yan. Or pwede rin naman, ang tawag dito?
Yung smoked fish, may mga smoked fish dyan, di ba? Sa abroad, meron dyan. Meron yan dyan. Ito nakakatawa lang. Yung smoked salmon. Ayan, smoked salmon. Medyo class lang talaga kasi walang mabili eh. Nasa ano kami nun eh. Nasa Texas. Oh, eh, nag-request kasi medyo winter-winter nun. So, nag-request nga ng ganitong lutuin ng mga kaibigan. Siyempre, wala namang tinapa dito eh. Ganyan-ganyan. Bakit hindi natin try yung smoked salmon? Siyempre, class. Kakaloka. Eh, wala naman dahon ng ano doon, mga ganito. Spinach ang ginamit. Bongga rin din yung spinach. Yon. So, gisa-gisa, ginamit namin smoked salmon, ganyan. Bongga naman ang kinalabasan. Tsaka, kayo ba, ng mga bata kayo, di ba? Siyempre, meron kang kapatid na mahirap pakainin. Merong kapatid na lahat kinakain. Kulang na lang pati kayo kainin, di ba? Kami sa 12 namin, magkakapatid, isa lang. Isa lang yung hirap kaming pakainin. Si Dino. Oo, if you're watching, oo, ikaw, Dino. Mahirap kang pakainin, aminin mo yan. Di ba nga, kaya nga sabi ko sa nakaraang vlog natin, tinago mo yung talbos ng kamote ro sa ilalim ng lamesa, siniksik mo doon sa mga bakal-bakal ng ano. O, di ba nakita ni Papa, anong ending? Pinakain <laughs> din sa'yo, di ba? Kami lahat, kahit gusto namin kumain, wala kaming kakainin. <laughs> Pero yun, buti na lang. Siguro nga, yun ang natutunan namin na appreciate kung ano yung meron. Be happy kung ano yung meron. Diba? Nakasurvive tayo sa isang araw. Masaya na yun, di ba? Hindi mo nga alam kung yung ibang tao, kung may kinakain o wala. Di ba? So, kaya yun din ang inaano ko kay Malia, kay Ate May, kung anong meron, tanggapin natin, appreciate it. Kung nakakaluwag-luwag sa buhay, kung ano naman ang gusto nyo, binibigay ko sa inyo. Pero, huwag kayong maarte. Di ba? Kung ano yung hinain, in all fairness naman sa mga anak ko, nakita nyo naman kay Malia, di ba? O, ginisa lang sa bagoong, masaya na siya. Kasi nga, yun ang tinuturo ko sa kanya. I-appreciate nyo kung ano yung nasa table kasi iyan ay pinagpaguran ko. <laughs> Di ba? Pinagpaguran ng mama. Eh, hindi naman pwede lang, ano, araw-araw tayo di steak, ano to? Di ba? Steak, ano ka? Lalalalalalala. Huwag ganon, di ba? Kaya hanggat bata, hanggat maliit pa sila, turuan na natin sila, di ba? Na i-appreciate kung ano yung nasa table. Kailangan kasi kasi ito ang technique lang dyan, ha. Ako, kaya nakita ko yung kapatid ko kung bakit hirap kumain ng gulay. Kasi tinatakot ng tatay ko. Tinatakot. Kaya hanggang ngayon, ayaw kumain talaga ng talbos ng kamote niyan. Kailangan ipakita natin, paramdam natin, masarap to anak. Ganon. Tignan mo. Ah, healthy food. Ano to? Maganda sa kalusugan. Maganda. Ganon. Huwag natin tatakutin. Yung bang nanay may hawak pang pamalo, aminin nyo yan. Di ba? Kumakain yung anak niya.
Kainin mo! Subo mo! Nga nga! Ganyan. Ganyan na nangyari sa kapatid ko na trauma. Imbis na makatulong, hindi. Hindi po nakatulong. Huwag natin silang tatakutin. Iparamdam natin sa kanila na they need to eat that. Hindi dahil wala tayong pera, hindi dahil ito lang ang budget natin. Kailangan natin kumain ng mga ganitong malulusog na pagkain. Ganyan, okay? Eto na. Yan. Now, ito na. Kumulo na. Ilalagay na natin yung mais. Yan. Lagay na natin mais natin. Yan. Lagay natin ang mais. Tapos, syempre yan, tatakpan natin ulit. Hintay muna natin lumambot naman yung ating mais. Although, madali lang naman yan. Kasi yung mais natin na nabili maganda eh. Medyo mura, ika nga. So, ilagay na rin natin yung ating patis. Patis to taste. Lagay na rin natin. There you go, ladies and gentlemen. Then, halo ulit. Halo, halo, halo. Yan. Halo, halo, halo. Medyo lalagkit na po yan. Medyo lalapot. Kasi yung nabili nating mais ay maganda. Ang tawag po dyan ay lagkitan. Maganda po yan sa mga may diabetes, yung ganyang klaseng corn. Yan. Ito na nga, habang nagpapalambot tayo ng ating mais, sisilipin ko muna yung anak ko, baka mamaya dumami na siya doon sa swimming pool. Ay! You okay?
Yes.
You having fun?
Yeah.
Mm.
You want waves? <laughs>
What time are you planning to get out of that swimming pool?
What?
Until what time are you planning to swim?
The waves.
Ha?
They're just checking the waves.
Oh, Ay, mali yan. Oh, pak. Dahil malambot na yung ating mais, ilalagay naman yung ating dahon ng sili. So, ang dahon ng sili, mabilis kasing malabog. So, yan. Konti lang ganyan. Tapos, patayin na natin agad yung kalan. And then, takpan lang natin. There you go, ladies and gentlemen. Ang bango. Diyos ko, meron akong kilala, yung Marvin Caldito. Ako. Nako po, ayan, ayan. I'm sure naka-ready na yung pang ano niya. Pang take out. Ayan, ready na po. Let's go, let's eat! Ayan na. Siyempre, patitikman natin kay Malia. O, kita nyo na? Sabi sa inyo. Kaya, tamang-tama lang yung paglagay ng dahon ng sili. After mga ilang seconds, patayin mo agad. Kasi madali siyang, malasog, ika nga. Madaling malasog yan.
So, eto na nga ang ating swamp. Ika nga, ginisang mais. Ngayon naman, syempre kayo, i-comment nyo naman dyan kung ano yung namimiss yung lutuin ng inyong nanay or ng inyong tatay. I-comment nyo lang dyan. Tapos pipili kami kung sino yung pinakamaraming, halimbawa, mas lamang yung adobo or mas lamang yung ganito. Yun ang lulutuin ko. Okay? Yan. At ngayon, patitingnan natin kay Malia. <laughs> Malia!
What?
Oh, di ba?
I'm waiting for Merlin.
I know, but you have to taste this.
Okay.
There. Blow. Yum! Yay! One more. One more. Blow. Yay! Nagustuhan niya.
Ay, meron pa?
Diba? Yan yun. Sabi sa inyo eh.
Meron pa.
Hi! <laughs> Hi! Grabe siya, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Okay, ito na. Mag-like and mag-subscribe na po kayo, Mamang and Malia, sa aming vlog. Thank you so much! Balik mo na lang yan!